Ito. Itong the best. Iyan ang the best. Akin na, akin na, akin na. Gustong gusto ko yun malalaki. Ito naman po ay para po sa inyo, yung mga nakukuha ko. Nilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos paparapol ko po sa inyo. Kaya, ito. Ah, bigat. Ano kaya ito mga to? Sobrang bigat, mga 3 kilo. Ito pa. Ah, mamaya natin ayusin yan. Grabe naman talaga, oh. Yeah. Ah. Ito pa. Oh. Ito, Zonrox lang katapat nito. Plastic. Ah. Ah, dala mo na yan. Ayun, oh. Dito tayo. Oh, yeah, excuse me. Excuse me. Yun, oh, yun, yun, yun. Dito, dito, dito. Oh, excuse me. Uy, ganda nito, ah. Dumi lang, oh. Oh. Kabayan, excuse. <laughs> Excuse lang. Uy. Game. Ha? Aywa. <laughs> Aywa. Oh. Here, free. There, have pulos, pulos there. Here, free. Oh, diba? Mamili lang talaga tayo dito. Yung ganda nito, oh. May ano man. Ah. Ano lang to, konting hugas lang. Casanova. Casanova. Yan. Up. Ayos to, kunin natin to. Ito to. Daming ano. Oh, hugas lang yan. Ito pa. Mga malalaki. Sayang to, may damage. Ayan, oh. Ay, ito, Lodi. Ayan, oh. Ay, plastic. Yap. Ito, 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 ito.
Yan.
Up. Pre, kukunin ko to. Ganda niyan, Lodi.
Ha?
Maganda, oh. Ito, ay, ano to? Dumikit man. Ya. Dumikit nga. <laughs> Ayos na, medyo nakapuno na tayo, ah.
Ito, may tray pa oh. Daming mga platito maliliit. Hindi kasi ako ganong kumukuha ngayon nito. Marami tayong stock. Ito medyo walang kumuha nito ah. Tingnan natin to. Ayun oh, mga maliliit na mga ano. Ito maganda. Malalim siya. Oh. Oh, buo. Oh, di ba? Ito ang ganda rin ng design oh. <laughs> Kunin din natin to. Ganda ng design na yun ah. Sige. Wala na. Wala na masyado. Sayang dito, nagkabasag-basag oh. May ano siya, may plastic. Oh. Sirain natin yung plastic. Sirain natin para makita natin yung loob. Oh, ayan oh. Oh. Ganda oh. Ah, parang ano to ah. Pang microwave. Ano ba, tama ba? Parang may pang microwave oh. Ang laki. <laughs> Oh. May tip siya oh. Ganda, kunin ko nga to. Kunin ko to. Ganda. Ito lang yung ano, sobrang laki. Sobrang laki. Wag na yan. Hanap tayo, di ba? Ito, ano kaya ito mga diyan dito? Ah, hindi natin maintindihan. <laughs> Ayan sila na yung kababayan, yo. Ha? Saan kayo punta? <laughs> Ha?
Parang pangit mga ano nila.
Oh, ay, eh, hindi sila nagtapon nung nakarang Sabado eh.
Oh, hindi sila nagtapon ng...
Oh, ngayon lang, kaya mamimili talaga tayo. <laughs> Oo, okay. Ha? Oo, hanap tayo dito. Oo. Wow! Ito! Itong the best! Iyan ang the best! Akin na, akin na, akin na. Gustong gusto ko yun malalaki. Oh, ganda ng sangkalan to ah. Kalati ito maliliit. Ganda ng sangkalan ah. Ape. Eh, si Hakot si Kabibi oh.
Oh, food corner lobby.
Ha? Ito. Ganda ng design nito ah. Oh. Ha.
Ha? Ito, ang dami talaga nanghihinayang pag may mga nakakita sa ano, mga nakukuha nating malalaki. Sobrang laki naman po kasi. Oo, bigat po. Kaya pag kukuha po tayo ay piling-pili. Ito, ang cute, cute. Ang cute, oh. Pwedeng tagayan to ah. Oh. Ang dami. <laughs> Lodi, pwede tagayan to, di ba? Ang cute. Ang cute. Kunin ko nga to. Ito, wala naman takip to eh. Ito, ang ganda oh. Grabe naman to. Ito, to. Ito, ganito. Grabe to. Pag sinuwerte talaga. Ayun pa. Subscribe lang po sa ating YouTube channel dyan. Sa mga hindi pa nakasubscribe po. Kung kayo po yung napadaan sa ating YouTube channel, paki-subscribe lang po. At siyempre, paki-click na lang din po yung notification bell. Tapos all, para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka update din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Ito naman po ay para po sa inyo, yung mga nakukuha ko. Nilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos paparapol ko po sa inyo. Kaya surtihan na lang po. Uy, ganda. Surtihan na lang po mga idol. Saan ka pa, di ba? Mayroon pang interior oh. Whoop. Ah, to. Ah, bigat. Mamaya, ayusin natin to. Ano kaya ito mga to? Sobrang bigat, mga 3 kilo. Wag natin kunin to. Ah. Grabe yan. Ah. Ito, to. Ah, ayan oh. Choco melt. Tapos to pa. Ah, mamaya natin ayusin yan. Kasi magkikipag-agawan pa tayo dito. Grabe naman talaga oh. Yeah. Ah. Ito pa. Oh. Ito, Zonrox lang katapat nito. Plastic. Ah. Ah, dala mo na yan. Grabe. Grabe, grabe.
Mga plastic na, mga plastic. Oh. Ito. May mga damage na rin. Ito. Ayan oh. <laughs> Walang pumapansin nito ah. Walang pumapansin. Ay, ito pa. Walang pumapansin. Tsaka yung ano nito. Mamaya makita, baka makita natin. Ah. Oh, brother! You take? Yeah. No, no, no. No, it's no, take it, take it. Huh? Take it. No problem. Yeah, dito natin nilagay yung ano, yung maliliit na baso na pwede natin tagayan, no? Pamigay. <laughs> Pamigay natin yung mga mahilig sa lambanog. Tamang-tama, oh. Oh. <laughs> Di ba? Yeah. Grabe. Ayon. Jackpot. Jackpot na naman tayo mga idol. Maraming maraming salamat. Kaya no. Ah! Ah! No! Kukunin pa eh. <laughs> Kukunin pa yun eh. Akin na nga yun. Marami kasi dito mga idol, kinukuha nila. Ah. Oh, gaganda oh. Talaga naman. Ah. IKEA. Sabi ko na eh, IKEA. Grabe, puno. To. Maganda to. Woo. Yun. Maraming maraming salamat mga idol. Hindi talaga pwede. <laughs> Hindi pwede dyan. Dito na lang. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Ako'y maghahanap pa ulit. Abangan nyo lang sunod nating video ng upload. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, syempre huwag niyo pong kalimutan ni subscribe ang ating YouTube channel. At syempre paki-click na rin po yung notification bell. Tapos all, para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka updated din po kayo pag meron tayong Pinaparapol ng balikbayan box. Kasi itong mga to, ilalagay po natin to sa balikbayan box. Tapos, pinaparapol ko po sa inyo yan. Kaya dapat lagi kayo nagko-comment sa ating video para yung mga comment nyo, makuha ko po yung inyong pangalan at may lista ko. Tapos, paparapol po natin. Ayan. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.